Good morning! Ito po ang halamang Lagundi. Ang lagundi po ay mabisa. Halamang gamot. Ito ay iginagamot sa ubo at sa sipon at yung makati ang lalamunan. Pag naranasan nyo na kayo ay ubo ng ubo at kumisan ay ayaw gumaling, ito ang iinumin nyo, Lagundi. Meron pong nabibili nito, tabletas at saka yung mga kapsula. Yung sa bata naman, yung Lagundi syrup. Ito po yon. Ito po yung ginagawang Lagundi syrup at Lagundi capsule, Lagundi uh, tablets. Ni-extract lang po nila. Alam nyo, alam nyo naman po ang technology ngayon. Uh, basta marunong ka, lalo yun na yung mga pharmacist, alam nilang mag-extract nito. Alam nilang gumawa ng mga tabletas at saka yung capsule. Oh, yun ding mga syrup na gawa sa halamang ito. Mm. Marami sa inyo ang hindi pamilyar sa dahon nito. Ito siya, oh. Ang ganda ng kanyang dahon. Para siyang uh, star. Oh. Para siyang star. May five petals. Ayan. Ay, kung kayo naman ay walang maibili ng gamot, walang maibiling uh, tabletas o yung kapsula o yung syrup, pwede kayong magtanim nito. At ito ang inyong iinumin, lalaga sa isang basong tubig. At pagka ito ay uh, medyo malapot na, matutuyo na, hanguin nyo na at lagay nyo sa kutsara. Pwede itong ipainom sa bata. Pwede rin sa matanda o kahit saang edad. O. Kaya ito magaling. Maraming gamot ito. O, lahat ng mga may ubo, lahat ng may mga sipon, yung makating lalamunan, ito hinahanap, Lagundi. Hindi na kayo bibili pag may tanim kayong ganito. Marami po kaming ganito kasi nung ako ay uh, bumili ng puno nito, maliit pa. Ito pala ay malakas dumami. Nagbubunga rin pala ito. Kaya kung kayo ay walang lagundi sa inyong bakuran, pwede kayong magtanim sa paso. Pwede rin kayong magtanim sa lupa. O yung mga gustong magtanim. Ang tumutubo po dito ay yung sanga na may ugat. Mahirap lang pong patubuin sa una kasi ito ay maselan. Pero meron din po itong variety. Yung pag nalaglag yung buto, tutubo na yung uh, tsaang gubat. Ay, hindi pala tsaang gubat. Yung palang uh, lagundi na sa, gu- sa gubat tumutubo. Hindi ka na magtatanim. Makikita mo na lang maraming uh, lagundi. Kasi maluwang yung aming bakuran. Kaya siguro yung mga buto ay sumasabog. At ito ang tumutubo. Nagkakaroon kami ng maraming uh, puno nito dahil sa mga buto na dala ng ibon. Yung mga ibon mababait sa amin kasi marami kaming puno. Gustong-gusto ng mga ibon sa mga puno. Kaya dito sa amin, sawa-sawa kami sa mga puno. Mapuno dito sa amin. Oh, maraming damo. Ay kaya nga po ako hindi makaugaga sa dami ng trabaho. O araw-araw, araw-araw ito ang aking ginagawa. Nililibot ko ang aming bakuran at nangunguha ng mga gulay, halaman o yung mga o katulad nito, lagundi, insulin, mga oregano. Hindi po ako nagpapawala nito. O hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat. Kung may natutunan kayo, i-comment nyo lang po at kung gusto ninyo ay uh, pick up lang po. Pupunta kayo sa amin para makakuha ng punla o makakuha ng pantanim. O, lalo na yung insulin, madali pong buhayin. O hanggang dito na lang po, comment nyo na lang po kung hindi kayo pamilyar sa dahon nito. O, marami pong salamat.